Siniguro ngayon ng Department of Foreign Affairs, ligtas. Salamat sa Panginoon, ang lahat po ng mga Pilipino doon po sa Taiwan matapos pong napakalakas na lindol kahapon, 7.2 magnitude. Nagdulot naman yan ng trauma. Yan ang problema ngayon eh sa mga residente roon at yung pagtama po ng malakas na lindol. Kaya kausapin natin ngayon si PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol. Magandang umaga po, Director.
Maayong buntag, sir.
Maayong buntag, Director Aljo Bendijo, sir. Kining iba-iba po yung lumalabas na magnitude, sir. Ano ba talaga? 7.2, 7.4 magnitude doon po sa Taiwan.
Yung sa USGS kasi, mabilis kasi maglabas ng USGS, sa kanila is 7.4.
Oh. Opo. Okay.
Pero yung sa Taiwan naman, sa kanila is mag 7.2. So I would prefer to, I would tend to believe yung sa Taiwan kasi alam nila yung network nila, marami silang seismometers. Ganun din po yan sa Pilipinas, sir. Minsan, USGS nagpapalabas kagad ng magnitude. And then, Pilipinas, mas marami tayong seismic stations. We have more than 120 seismic stations. So mas accurate yung calculation natin kaysa sa kanila kasi they only have two stations here in the Philippines.
Okay. So 7.2 tayo, okay? 7.2.
Yes, that's right.
All right. Sir, ano klaseng lindol ito? Mababa, malalim? Ito ba'y kahalintulad kapag gumalaw ang West Valley Fault?
Okay, so ito naman ay iba po yung motion dito.
Okay.
Ito ay may tumutulak pataas and then may gumigitgit naman papailalim.
Okay.
So nagbabanggaan dito yung Eurasian plate at saka Philippine Sea Plate. Now, dito sa West Valley Fault naman, hindi po ganito yung motion nito kasi ang West Valley Fault is horizontal.
Okay.
So dito, mas malakas itong sa Taiwan kasi, oh well, kapag ganitong klase, reverse fault tawag natin, may ano kasi yan, may upward, may vertical component. So yan yung mas delikado kasi if you need a higher amount of energy for you to push the materials upward.
Aha. So malakas itong sa Taiwan talaga. Ito, I mean, kung ikukumpara natin kung mangyari ang the big one, mas malakas itong nangyari sa Taiwan?
Hindi, pero kung pareho sila ng magnitude, ibig sabihin, it's the same amount of energy na release.
Okay. Okay.
So if it's magnitude 7.2 sa Taiwan and dito sa atin, pareho yung energy na i-release.
Pero sir, nakita kasi natin, well, siguro sa structure, no, integrity ng mga buildings doon, matitibay talaga. Kapag yan nangyari sa Pilipinas, sir, ano pong senaryo?
Actually, nangyari din sa Pilipinas nung yung mas atin yung mag 7.4 dun sa, although sa Philippine Trench naman.
Oh.
That was last year.
Okay. Di, sa Metro Manila po.
So nagkaroon ng kung sa Metro Manila, yung kasi densely populated yung sa atin, yung fault, it's not on land and it cuts across densely populated areas.
Halimbawa sa Metro Manila. Okay.
Yung sa Taiwan man nangyari offshore, nasa dagat yung epicenter nila. So medyo mas malayo doon sa, although of course malapit lang din, pero nasa dagat.
Ah, okay. Oh.
So wala masyadong, yung structures na nasira, yung on land. Pero sa atin kasi, directly on land yung epicenter ng West Valley Fault.
Oh. On land. Itong binabantay natin, West Valley Fault. Kapag gumalaw po yan, at wag naman po sana sir mangyari itong 7.2 na ito or 7.4. Ano po mangyari sa Metro Manila?
Kapag 7.2, again, 7.2 lang naman kasi yung maximum na pwedeng i-generate ng West Valley Fault.
Oo, okay.
Okay. Yun yung 33,000 na casualties na i-expect natin.
Sus. So yun talaga ang estimate din.
And if you add additional, yung other, that's for Metro Manila alone, but kapag dagdagan natin ng ibang provinces around Metro Manila, aabot yan ng 48,000 casualties.
Casualties. Sus, grabe ano. Well, gumalaw na itong sa Taiwan. Eh, wala namang, hindi naman konektado ito sa mga fault lines natin sa Pilipinas, considering the fact na malapit ang Taiwan sa Batanes.
Wala namang effect yan sa other active faults natin. Kung magkakaroon man ng activity yung active faults natin, it's because hinog na sila for movement. Pero hindi ibig sabihin dahil gumalaw sila, dahil gumalaw yung sa Taiwan. In fact, every day, meron tayong at least 20 earthquakes a day na nare-record dito sa ating opisina.
Minomonitor?
Na nare-record natin.
Oo. Every day ho yan?
Masyadong maliliit lang yung iba, every day po yan. Masyadong maliliit lang yung mga lindol, yung iba, na instrumento lang namin yung nakaka-record, nakaka-perceive, hindi nga madaramdaman ng mga tao.
Gaano po kalakas?
Pero paminsan-minsan,
Gaano kalakas po yung daily na...
magnitude
Oo.
1, magnitude, like right now, meron tayong magnitude 1.3 sa may Surigao, meron tayong magnitude 2.9, magnitude 1.8.
Oo.
So, hindi yung iba, hindi anong malakas. So, but yesterday, for example, meron tayong biglang magnitude 5.1.
Ilan po?
So, yun yung nararamdaman ng mga tao.
One? Ilan po? Ilan po kahapon?
Magnitude 5.1.
Saan po?
Sa may Hinatuan, Surigao del Sur. Actually, aftershock pa ito nung 2023 na magnitude 7.4 earthquake.
Oh? Oh, ganun ba? So, minsan kasi parang hindi mo mararamdaman, no?
So, yung December 2.
Na parang may lindol, araw-araw pala tayong nililindol sa Pilipinas, ha?
Yes.
Iba't ibang panig ng Pilipinas. Oo.
Yes. So, regardless kung magkakalindol sa Taiwan, Or hindi, magkakalindol pa rin tayo dito.
Oh.
Oo.
Oh, okay, sige po. Alright, payo na lang po ninyo, Director Bacolcol, sa ating mga kababayan na iyang nangyari sa Taiwan, posibleng mangyari po sa Pilipinas at anong dapat natin gawin?
Yes, tama po kayo.
Yes.
Taiwan and Philippines, parte po tayo sa Pacific Ring of Fire. So, anytime pwedeng magkakaroon ng lindol kasi earthquakes are random events. So, the best course of action is always preparedness. So, when we say preparedness, we have to make sure na we follow the minimum engineering standards kapag nagko-construct tayo ng bahay. Mas marami sa atin kasi, hindi naman sa inaano ko, mas gusto pa nating magbayad ng feng shui experts na mahal kaysa magkonsulta ng mga engineers. So, again, we have to follow the minimum engineering standards para sa atin din naman itong, this is for our safety. Kahit ilang duck cover na hold tayo, magka-practice kung babagsak naman yung bahay natin, eh, wala pa rin silbi. So, we have to follow the minimum engineering standard.
Okay. Thank you so much. Daghang salamat, Director Teresito Bacolcol ng PHIVOLCS. Amping sir, ingat. Thank you po.
Daghang salamat, sir. Okay.
Si Assistant Secretary Francis Ron de Guzman ng Migrant Workers Department makakausap natin. Asec, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Asec Kiko. Opo.
Good morning po, Sir Aljo. Magandang umaga po sa mga tagapakinig ninyo.
Yes.
Good morning po.
Opo, sa ngalan po ni Congressman Erwin Tulfo, Asec, hihingi lang kami ng pinakahuling update po sa inyo kung may mga kababayan ba tayong mga Pilipinong naapektuhan ng lindol po sa Taiwan kahapon.
Opo. Thankfully po, as of kaninang umaga, very minimal po yung naging effect, yung naging impact sa ating mga kababayan.
Opo. Okay.
Ang report po ng ating MECO, yung ating pong economic office doon sa Taiwan, sa pagpapaabot po nila sa atin, may ilan pong injured.
Aha.
Ang huling count po na naibigay as of kagabi or kaninang early morning is may tatlo po who sustained minor injuries lamang po. So, ina-account pa po lahat ng mga kababayan natin, but up to this moment po, very minimal naman po yung naging effect sa kanila.
Ah, okay. Alright. Salamat sa Panginoon. So may tatlong sugatan lang, minor.
Opo, opo.
Opo. May mga nasa evacuation pa ba? Sites or areas?
Ang protocol po nila sa Taiwan, sa pagkakaalam po natin, sa reporting po ng ating mga migrant workers office, is they're still checking yung mga residences, yung mga bahay, saka yung mga buildings. So may mga naka-camp out, tapos may mga evacuation areas po. So I'm sure may mga ibang kababayan tayo na doon muna nagpalipas ng maghapon saka ng gabi kagabi para po lang masiguro na yung structural integrity nga ng mga tutuluyan nila at ng mga kabahayan nila ay maayos.
Para sa mga concerns natin mga kababayan, paano po makaka
Opo.
Matatawagan ang ating pong DMW ASEC doon sa Taiwan?
Opo. Meron po tayong tatlong migrant workers office. Immediately po kahapon noong ano-ano pa lang po nung lindol, nagpatawag po agad ng command conference, ng meeting. Aktibong-aktibo po ang ating OIC Secretary Hans Cacdac, kasama po yung mga migrant workers office natin sa Taiwan. Meron po sa Kaohsiung, sa Taichung, saka po sa Taipei. Ito po ay nakikipag-reach out sila mismo sa mga Filipino community doon. So very active po ang Philcom community at ang ating migrant workers offices sa Taiwan. They're in close coordination. Yung pong mga numero saka yung mga hotline po, hindi ko lang memoryado, sir, at Taiwanese yung number, but we hope we could post it. Nasa social media po ng DMW, saka nasa social media po ng ating mga iba pang opisina.
Baka meron pa po kayong mahalagang mensahe o anunsyo, ASEC, sa ating mga kababayan doon sa Taiwan at ang kanilang mga kamag-anak naman dito sa Pilipinas. Go ahead po.
Yes po. Ang ano lang po namin ay unang-una po, syempre ay iba yung dasal pa rin para po nang sa ganun eh hindi madagdagan yung ating injured. At the same time po ay naibalik na po ang signals at maayos na po ang communication lines with most of the areas in Taiwan, except yata yung area na hard hit, yung northeastern part. Makipag-ugnayan lang po kung hindi pa nyo nakokontak yung kamag-anak ninyo, yung mga kababayan po natin dito sa Pilipinas na nasa Taiwan, yung hindi pa po nyo nakokontak, makipag-ugnayan lamang po kayo sa aming opisina, sa aming mga social media pages at sa ating mga migrant workers offices. Kami po ay patuloy na makikipag coordinate at inyo pong aasahan na maibibigay po namin yung impormasyon sa inyo mga kababayan at mga kamag-anak.
Okay, thank you. Salamat po, ASEC Francis De Guzman, Migrant Workers Department.
Opo, opo.
Good morning.
Marami pong salamat. Thank you very much po. Good morning.
Ayan na, napakaswerte pa rin ng mga kababayan natin. Napakarami pong mga OFW sa Taiwan, bayan. Oo. At salamat sa Diyos at wala pong naapektuhan. Marami po tayong mga OFWs nagtatrabaho po sa loob ng mga factories doon sa Taiwan. At saka yung mga ano nila doon, mga factory sila, may mga 6 na palapag, may 5 palapag, ganun po ha. Oo, pero safe sila lahat. Maraming salamat sa Panginoon ha. Sige, si Ma'am Alice Visperas, baka kausap din natin, Deputy Resident naman, Representative ng Manila Economic Cultural Office. Doon po yan sa Taipei. Ma'am Alice, good morning.
Good morning po. Good morning po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig.
Si Aljo Bendijo ito, ma'am. Oh, sa ngalan ni Kong Erwin Tulfo. Oh, kumusta po ang mga kababayan uli natin dyan sa Taipei?
Yes po, Sir Aljo.
Okay, Sir Aljo, sa ngayon po ay maayos naman ang kalagayan ng ating mga kababayan, bagamat kahapon ay binalot kami ng matinding takot dahil po sa sobrang lakas na lindol na nangyari dito at sa mga sunod-sunod na aftershocks pagkatapos nung malakas na 7.2 magnitude na lindol dito sa Taiwan. Pero sa ngayon naman po ay wala na pong mga aftershocks kami nararamdaman at payapa na po ulit ang lagay dito sa Taiwan.
Pakikwento nga anong experience po ninyo na tumama yung malakas na lindol, Ma'am Alice?
Okay, so ito pong lindol na ito ay tumama around 7:58 ng umaga at kami po ay nasa third floor ng isang building kaya ramdam po talaga namin yung malakas na pagyanig.
Okay.
Nagsimula po ito sa parang pakaldag, pakaldag at pagkatapos po noon ay mga 15 seconds na malakas na pag-sway. Yun po yung aming naramdaman. So sobrang lakas po talaga siya at dahil nga po sa tindi ng lakas ng lindol ay nagkaroon ng sunod-sunod na mga 6 hanggang 7 na aftershocks pa na siguro po ang magnitude nito mga 4 to 5 yung magnitude ng aftershocks.
Okay, all account, opo.
So bigla po ay pinatigil ang mga elevators, hindi pinagamit at ang mga MRT stations ay pinatigil ang operation para ma-ensure ang safety ng mga tao at ganoon din ang mga estudyante, mga eskwela, pinauwi agad.
Go ahead. Okay. So all accounted lahat ng mga Pilipino po dyan, no, sa inyong monitoring, wala naman pong na malubhang nasugatan, nasaktan, namatay, or missing.
Okay. Opo, sa awa po ng Diyos, wala po tayong namatay.
Okay, thank you.
Pero meron po tayong dalawa, Sir Aljo, na slightly injured lang naman po, dalawang OFWs.
Na? Okay. Alright, sige. Alright, baka meron pa kayong mahalagang mensahe, ma'am, o anunsyo. Mula po sa Taiwan, no, ang ating pong Deputy Resident Representative ng MECO Taiwan. Ma'am, baka meron po kayong mahalagang anunsyo para naman sa mga kababayan nating OFW, mga turista man yan, documented or undocumented sa Taiwan, at the same time sa kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Go ahead.
Okay po, Sir Aljo, para po sa mga kababayan natin na nandito po sa Taiwan, ang Manila Economic and Cultural Office po sa pamumuno ng ating chairman, Sylvester H. Bello III, ay lagi po nakahandang tumulong sa inyo. Kung kayo po ay mayroong pangangailangan, maaari po kayong makipag-ugnayan sa ating tanggapan. Meron din po tayong in-establish na 24/7 po na hotline na po pwede po ninyong tawagan dito po sa Taipei, sa Taichung at sa Kaohsiung. Kung meron po kayong pangangailangan, tumawag lang po sa 932-218-0560.
Para naman po sa mga kamag-anakan ng ating mga OFW sa Pilipinas, huwag po kayo mag-alala. Lahat po ng ating mga OFWs ay all accounted for, ligtas at wala naman pong nasawi o na malubhang nasaktan. Kami po ay maayos ang kalagayan dito sa Taiwan at back to normal na po ulit, Sir Aljo, ang ano po.
May pasok ba ngayon dyan, ma'am?
Wala pong pasok ngayon dito dahil po national holiday po sa Taiwan. Yung kanila pong National Children's Day ay sineselebrate ngayon.
Nako, nasabay pa.
At bukas naman po ay Tomb Sweeping Day. Dalawang national holiday po nila.
Okay.
Kaya nag-enjoy po ang mga Taiwanese dito at ang ating mga kababayan ng 4-day long weekend.
May kuryente naman ho, tsaka linya ng komunikasyon ngayon dyan sa Taipei.
Ay, opo.
Sa buong Taiwan na lang, sa buong Taiwan?
Opo, opo. Meron po tayong linya ng kuryente at ang communication lines po ay nanatiling open.
Okay.
Maayos po ang naging response ng search and rescue po ng Taiwan at maayos din po ang communication lines dito.
Alright.
Hindi po nawala ng mga basic necessities or ng mga ano po, ng mga pangangailangan ng mga tao. So maayos po kami dito.
Okay, maraming salamat, Miss Alice Visperas, Deputy Resident Representative ng MECO. Good morning.
Salamat po.
Okay.